BHBH, may holiday daw! Holiday daw!
Eh di ba syempre holiday kasi Holy Week, ano ba?
Hindi, meron naman dagdag na holiday.
Kailan yan?
Sa June?
June?
Oo, June, June, June.
June?
Oo, meron na namang holiday.
Di ba June 12 lang ang holiday ng June?
Hindi, meron madadagdag.
Teka lang, parang alam ko yan, videographer ah. Yan ba yung pinoproklama nitong si Senator Robin Hood Padilla?
Yes! Dahil dyan, iboboto ko siya ulit. Ni? <laughs> Hindi, no?
Binoto mo ba yan? <laughs> Sabi mo kasi ulit?
<laughs> Wala.
Magkali naman tayo, videographer ha.
I'm voicing out the other voices.
You hear voices?
Yes. <laughs>
Delulu. <laughs>
I hear the silly voices.
Ay, wa.
<laughs> Huwag kang tumingin sa taas.
<laughs> Maliit yan. <laughs> Maliit yan, videographer.
Ah, the silly voices in their head.
Silly voices. Okay, muna mga bata helmet. Syempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na ito. Please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inepala sa sasaw namin ni Videographer. Dahil nga po, mag-Holy Week na, no, videographer? Kailangan magnilay-nilay tayo.
Ah. Oh, manahimik po tayong lahat.
Oo. At ito yung magandang panahon para pagnilayan talaga lahat ng mga gusto nila iproklama.
Eh?
<laughs> Yung mga proposal nila.
Eh?
Pero ito nga, videographer, magre-react muna tayo sa bagong TikTok upload po ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno regarding nga dyan sa pa-holiday for INC. Ito muna mga kabata helmet, panoorin po natin yung video.
Sang-ayon ka ba dito sa proposal ni Senator Robin Padilla na gawing non-working holiday ang July 27? Ito yung Foundation Day ng Iglesia ni Cristo. Siguro po sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, magandang balita ito. Pero may mga iba't ibang bagay po tayong dapat timbangin kung gagawin ba nating batas at holiday ang July 27. Unang-una, at the personal level, uy, dagdag na bakasyon, dagdag na oportunidad para makapagpahinga, makasama yung mga anak at mahal natin sa buhay. Kung yan po ay madudugtong, magiging Lunes, magkakaroon tayo ng holiday economics na tinatawag, no? Mas mahabang oras, so maaaring ang mga tao ay mag-out of town, magbakasyon, at makadagdag ng kita sa tourism sector. Yan po ay kung may panggastos ang mga tao. Kaya lang po, kapag nag-declare na naman tayo ng holiday, nakakabawas na naman yan sa bilang ng araw na ipinapasok ng ating mga anak sa paaralan. So bawas ang kanilang oportunidad para matuto. Yung isang mas malaking issue po dito ay yung epekto nito sa business sector. Alam niyo po ba, ayon sa Joint Foreign Chamber sa Philippines, ang bawat non-working holiday na idinideklara natin, ang dagdag cost sa operation ay umaabot ng 1 billion pesos bawat araw.
Paano pong nangyari to? Halimbawa po sa business process outsourcing or BPO sector natin, kahit magkaroon tayo ng non-working holiday, ay minsan sila ay kailangan mag-report sa trabaho dahil meron silang counterpart sa ibang bansa na nag-ooperate kahit holiday tayo dito sa Pilipinas. Ngunit itong mga businesses na to, kailangan sumunod sa batas. Kapag pinagtrabaho mo yung mga manggagawa mo on a holiday, you have to pay yung regular pay at kailangan mo magbayad ng holiday pay. So, nadodoble po yung sweldo. Magandang balita yan sa mga manggagawa natin sa BPO sector kasi doble yung sweldo mo, may dagdag pang gastos, meron din yung positive effect sa economy kasi tataas yung available money for consumption, pang shopping, pangkain sa labas, etc. etc. Kaya lang po, in the medium term, ang nangyayari din dahil mas mataas na yung cost ng operation sa Pilipinas ay magiging less competitive po tayo. Hindi na tayo magiging attractive for foreign direct investment, especially sa sektor ng business process outsourcing. In fact, sa kasalukuyan po, sinasabi na na mas mahal mag-operate ng BPO sa Pilipinas by 15% kumpara sa India. Kaya po medyo hindi na tayo ganun ka-competitive at ka-attractive sa sektor na ito. Pero malaki pa rin po ang economic contribution niya, nasa 7% of GDP pa rin. Kaya kailangan po nating pag-isipan. Kasi in the short run, magandang epekto sa atin, dagdag na sweldo, mas mataas ang kita kapag dineclare na national holiday at ikaw ay nirequire mag-report sa trabaho. Pero sa medium term or sa long run, maaaring hindi na sila mag-invest dito dahil nga po mas mataas ang cost of operation. Alam niyo ba na sa Vietnam, ang kanilang national non-working holiday ay 11 days lamang. Samantalang sa Pilipinas, ito ay umaabot mula sa 17 days hanggang minsan umaabot pa sa 23 days. So malaking konsiderasyon po yan sa mga foreign direct investors. Kaya kung pag-uusapan natin ang pagdaloy ng foreign direct investment sa Pilipinas, bago po natin i-amend ang Constitution, yung mga simpleng batas na katulad nito, pag-declare ng non-working holiday, mas may significant impact po yan sa desisyon ng mga investors kung papasok sila sa Pilipinas. Kaya,
O, di ba, Pichogapur? Ano masasabi mo dyan?
Mhm.
Ako, hindi naman sa kinokondena ko yung pagbibigay ng pugay sa mga kapatid nating Iglesia ni Cristo. Di ba, Pichogapur?
Oo, mm.
Kung yan yung gustong palabasin ni Senator Robin Padilla.
Mm.
Pero dapat, para fair, lahat ng relihiyon, ito dapat may kanya-kanyang holiday. Di ba, Pichogapur?
Oo, oo.
Aglipay, Jehovah, o di ba?
Jehovah, Dating Daan, Methodist Baptist, Evangelist, Latter-day Saints.
Dating Daan. Oo. Yes, meron. Ay, wow, <laughs> alam mo lahat.
Oh. <laughs>
Di ba Dapat lahat, di ba?
Oh, naligiran ko lahat yan eh.
Naligiran mo ba?
<laughs>
Dapat lahat, di ba? Mga born again Christian, lahat!
Ah, pati Mormon, yung
Oh, yung mga Mormons, sumama ako dyan kasi yung isa namin kamag-anak, si Kuya Aki, sumama siya, nagbalong siya dyan sa religion na yan.
Oo. Mm. Mm.
Totoo naman, nagba-Bible study, tapos nagbabahay-bahay.
Oo, tsaka makikita mo si Donny Osmond.
Ay, sino yun?
Oh, mga Osmond brothers and sister.
Sino yan?
The Osmond family. Mga Mormon sila.
Ah!
Sila yung mga kumakanta.
Ay, di ko naabutan yung Bitch Cooper. Matagal na yan?
Ah, hindi. Ito lang.
Talaga? <laughs> Eh, baka di ko alam yung alam.
<laughs> Ay, alamin mo.
Ah, sige, search ko yan. Pero ito na nga, mga bata helmet, di ba? Parang fair tayo sa lahat ng mga religion. Dapat lahat yata may paano, may pawalang pasok.
Mm.
Pero ayan na nga. Binigay ni Prof. Doc Cielo Magno yung mga consequences pag pala nagkakaroon ng holiday dito sa Pilipinas.
Eh, wala na tayong pakialam doon sa mga consequences na yan. Kailangan i-holiday yan. Kasi dagdag pahinga.
Videographer, oo, dagdag pahinga.
At saka dagdag payment yan, ha?
Dagdag pahinga sa inyo. Eh, paano naman yung mga kababayan natin na arawan?
Mm.
Wala sila sweldo, di ba?
Woo!
No work, no pay.
Oo nga, no?
Sige nga. At yung mga kumpanya, di ba sabi nga ni Prof. Doc Cielo Magno, yung 1 billion na nawawala pag pala walang pasok o nagkakaroon ng holiday.
Oo.
Paano yung mga business? Yung mga foreign investors? Hindi naman ano eh, holiday sa ibang bansa, like sa BPO. Siyempre, ang sinusunod nilang kalendaryo, yung schedule, yun doon sa ibang bansa, Miss Cooper.
Dapat ba may pake tayo dyan? Pati ba naman yan, papakialaman pa natin?
Siyempre! Diyos ko, siyempre, Videographer.
Hindi, dapat natin ipagtanggol si Oo.
Senator Robin? Kailangan pagtanggol?
Oo.
Bakit?
Kasi maganda yung kanyang ano, panukala.
Bakit? Maganda yung panukala kasi mawawalan ng pasok? Eh, paano yung mga naapektuhan at maapektuhan?
Oo.
Okay lang sa'yo?
Kailangan ba silang maapektuhan?
Oo, yung mga no work, no pay, videographer.
O sige na nga.
Yung mga arawan, yung mga kababayan natin na nagtatrabaho sa kantin.
Mm. Sige.
O pag sinabi, oh bukas, holiday, no work, no pay. Wala silang, paano na yung pamilya nila? Ano nakakainin nila? Sobrang taas ng bilihin. Di ba sabi nga ni Prof. Doc Cielo Magno, oh, pupunta dun sa mga bakasyonan. Eh, paano kung wala namang pera papunta sa bakasyonan?
Eh di dahil diyan, magbibigay ng ayuda.
May enjoy mo ba? Senator Robin, magbibigay ng ayuda?
Oo. Oo.
Ano yan? Parang, asan na yung 10,000, ha?
Drip. Drip.
Drip?
Oo.
Ay, ayoko, pasa ko dyan.
<laughs>
<laughs> Yan ba yung parang pa 10,000 nung sinasabi nung isang ano, senador?
Ano na naman 10 yan?
Bibigyan daw ng 10,000 bawat pamilya.
Ay, wow!
<laughs> Sinabi yan during the campaign. Ewan ko ano nangyari, kung nagkatotoo ba yun o natupad.
Oh.
Pero ayun nga mga kabata helmet. Comment down below nyo dyan kung ano naman masasabi nyo. Hinggil naman sa issue na yan. Oy, ba't ka tumatawa?
Wala ko sa'yo.
Comment down below kung natanggap niyo na yung 10K.
<laughs>
Tsaka yung 20. Apat na 20 pala.
Comment down below dyan kung ano masasabi nyo regarding niya sa issue na pagpapanukalangan na magkaroon ng pa-holiday para sa mga INC. Hindi naman natin kinokondena kung gustong bigyan ng ano ni Senator Robin Hood, di ba?
Oo.
Pero dapat fair, dapat lahat ng religion. Yun ang para sa akin, ha?
Oo.
Dapat lahat ng religion.
Oo.
Meron tayong kino-commemorate na pagdiriwang.
Mm, mm.
Ano ko, Videographer?
Ano ka?
Meron akong ano, Buddhism.
Ano?
Dapat meron din kami sa mga Chinese.
Oh, meron naman, ah. May holiday naman, ah.
Chinese New Year lang yun.
Oo.
New Year yun. Eh, dapat yung ano. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niya, nag-helmet din ang book and keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Pero ito nga pala, magre-react muna ako doon sa mga nag-comment regarding doon sa vlog namin about doon sa nag-viral na teacher na naka-live.
Ah.
At doon sa salitang tao lang.
Tao lang.
May nabasa kasi akong comment dyan na hindi ko daw kasi naranasan, batang 90s daw and batang 80s. Hindi ko daw naranasan yung mga may lumilipad na chalk.
<chuckles>
Excuse me, Marimar. Batang 80s and batang 90s po kami ni Videographer.
<chuckles>
Kaya, mas higit pa yung naranasan <laughs> namin dyan sa mga binigay mong example. Pero kung ikaw magtotroll ka lang din, yan ba?
Mm.
Yan ba yung natutunan mo nung ikaw ay nag-aaral? Yan ba ang pinunla ng mga guro mo sa'yo yung mag-troll? Tao ka lang, di ba?
Pero okey naman din yung disiplina, sadyang may something na mali.
May mali doon.
Pero may mali dun sa pagkaka-upload, sa pagkaka-live.
Ang mali doon, yung mga binitawan din ng mga salita na sana nagkaroon din ng pa-warning man lang. Kung ayaw isuspend, dapat bigyan ng warning, di ba? Videographer, ikaw yung attention. Hindi yung sasabihin na tao lang.
Oo.
O di pag kami pala mga doktor at mga nurses, may mali kaming binigay na medication, napatay yung pasyente. Tao lang po kami.
Tao lang po.
Tao lang po kami.
O yung mga nagluluto sa mga kainan, medyo nagkaroon ng something dun sa pagkain.
Pwede ba yun? Oh. Oo. Oh, namatay, natigok, na poison. Oh, tao lang po kami.
Ay, sorry po, tao lang.
Sorry po. Oh, paano yung mga kapulisan natin? Videographer.
Mm.
Oh, merong nagawang ano, krimen. Tao lang po. Sorry po.
No, mistaken identity, pew, pew, pew.
Oh, mistaken identity. Diba? So, ayan, mga kabatang helmet, hindi mo pwede sabing tao lang po. Hindi siya pwede, hindi siya justifiable nung act. So, ibig sabihin pala, no, pag may confidential funds pala, videographer, tao lang po ako.
Tao lang po. Ay.
So, okay na pala yon.
Tao lang po. Kahit anong gawin mong mali or kahit anong or masaya ka, tao lang po.
Tao lang po ako. Tao lang po.
Happy, happy, tao lang po.
Shoot!
Sad, happy, happy.
Tao lang po.